Ma'am, ano pong pangalan niyo po? Edeline Labrador po. Edeline Labrador. Ilan taon na po forty ma'am? 45. 45. Ano po ba nangyari sa inyo na ba, paano kayo na-scam para malaman ng ating mga kababayan kung paano? May, meron pong site si Wamos dito po sa page. Top page top ni Wamos? Page ni Wamos po. Yung, eto po. Ano po pangalan ng page? Ito po. Para malaman ng, ano, ng mga kababayan natin para yung... maging aware sila kung anong mangyayaring ano ito po, yung Wamus Baby Mature Cruz Wamus Baby Mature Cruz Wamus uh Wamunets Cruise Cruz Anong po ba page yan Page niya po to Dulo sabi niya may 15k ayuda mag-like lang kayo and share Ayan ang ano Ganun nang ganyan ginawa para Tapos ito po yung Baby Mature 5 years na po akong top niya ni, ni Wamus hindi pa po sila sikat nun. Eh, nang ano? Sa pinapa... TikTok. sa TikTok pa. Sa TikTok pa po, nagpa-follow sa kanya. Anong meron dito sa kanya? scam scam po ako dyan sa Gitas ko po. Sa Gitas Opo, boses na boses po ni Wamo. talaga siya. Sabi niya, wag daw po. May screenshot ko lang daw po. In-screenshot ko po yung evidensya. Nag-send po ako sa kanya ayan po, binidyo ko pa po yan sabi ko, maawa na, ayos sa akin kasi, tapos yung anak ko pinapatapos paano, paano ka na-scamping? nag-send po ako, yung sinend ko po yung, sabi niya mag-send daw po mag-like and share lang daw do po doon sa page kasi bibigyan ng ayuda 20k, 50k, mga ganun ako po nagbakasakali, ako sabi ko yung back pay ko pang online business ko po ngayon, yung screenshot ko po sabi, screenshot mo sabay eto po nag-replay siya sabi niya, screenshot mo yung balance mo pero ano yan account talaga nila Wamos yan or o po, ano? Doon po yun sa page po. Wamos nila, Baby Mature Cruz. Opo, yun I-check mo muna yung account. Yan kung legit ba talaga. Oo. Ayun kasi yung ano doon. Doon po yun kasi, di ba po sabi PM me. Nung nag-PM po ako, minsan may nakalagay na subscribe. 55 pesos magbabayad ka I po. I-click well, mo muna. kung may kita kasi ako ilan yung followers. Oh. Di, pakita na natin na ma'am. Pa, pati nga ma'am po anong pangalan ng ano. Oh. Wamos Baby Mature Cruz. Ayan, ayan po, ayan po. Tsaka Wamonet Cruz. Ayan po. Tsaka, baby mature Opo. pero diyan ka nagpadala sa, sa wala Saka nagpadala wa, ng 10k wa, munit, wa, Yan po sa baby mature baby mature Opo Cruz. Cruz, diyan nagpadala ng 10k Opo. Opo Paano mo nasabing uh, legit yung account kasi po, nag-subscribe ako ng 55 pesos. Nag-subscribe oh. siya kasi ng 50 pesos. Kaya po, legit siya. Tapos may tumawag De, po sa naman, akin. Hindi naman, as in, forget nag-subscribe ka, is legit na yun. Oh. Kasi lahat naman ng account, mayroong ganun. Kahit big account, mayroong ganun setting. Ano po nangyari after na nag-ano kayo? Ano ng... po, tapos po, nag, ano na po ako, nag-ini-screenshot ko na po. Oh, po. Tapos nag-send na ako sa nila. Sabi niya, i-send mo yung total balance. Ang jump pa yung date. Wala po kasi yung load eh. Wala akong data kasi walang wala na talaga ako ngayon po. report na ako, tatlo anak ko. Ay, gula mo, ko, tapos sinisin lang nila mo. Sabi ko, maawa na kayo sa akin. Wala na ako ibang pera niyan. Pero yung 10K po, naipadali nyo na sa kanila. May tumawag po sa akin, yun anim na number na ko. Sabi ko dalawa lang. Sabi nga hindi para doblein natin. Ita times 10 natin 'yan, mas malaki. Sabi niya pila pinapunta niya pang ako doon sa ano sa sa Gcash ano na. Ano yung pangalan na pinadala mo sa Gcash? Edilin Labrador po. Ay hindi hindi Ay, hindi ko... yung sa akin po yung gamit ko. Oh, Ay, yung, yung, mo, anong pangalan? yung sinendan ko hindi kasi po, may pangalan po, yung, yung kinuha nila code sa akin, lang. lang sa akin. Code lang, ATP. In ka. ATP lang. Mag-cash in ka. Una pa nga po, 950, eh. tapos tumawag uli siya. Sabi niya, doblehin mo to. Il ilahat mo na yung pera mo para mata time din. Inaantay ko po yun. Binigay ko yung, yung six digit na ko. Sabi ko, ayoko, two digit lang. Six lang binigay ko. Kasi may mga send po ako ng Gcash dito eh. Tapos sinendan ko po yung screenshot sa kanya. Wala na po pag tingin sabi niya wag mo i-off ha, i-open mo lang. Wag mo i-off. Di inopen ko lang po. Tapos nung po yung ginagawa ko yung Gcash ko si 7 cents na lang po yung tira nung yung ko. So ngayon ate, panawagan mo kay Wamos po sa pamilya din niya. Opo. Sabi niya kasi nagchat-chat ako. Ang dami ko siya 5 Five years na ako sa'yo. Hindi pa kayo sikat ng asawa mo. Yung ulam mo pang asawa yan. Followers mo na ako. Nagsisend ako sa iyo. sabi ko, pansinin mo ko, sinin ko yung, scr yung screenshot. nag pa ako sa inyo, no, oras na yun. May date pa yung, yung jikas ko kung kailan nakuha yan. Parang ahon mo naman, tulungan mo. Kasi boses na boses mo talaga, meron na re record mo. Nando sa cellphone ng anak ko kasi doon ko in -open yung gcash ko. Dalawa anak ko na nagka-college, isang elementary, single mom lang ako. Grabe, lagi ako naglalay sa yo. walang hinto umaga tangali gabi. Sinisin mo lang yung message ko, pinag-download mo ako ng shin, nag-download ako, sinabihan mo ako, irarapol na lang yung pangalan ko, umasa ako, isang linggo na ako ngayon, natanggal ako sa trabaho, wala mo yan, nagme-message ako, wala na akong trabaho ngayon, ipapupuhunan ko sana yung 10,000 na yun. Parang awa mo na. Tulungan mo naman ako. Dito ako kay Diwata. Ngayon, oh, nagpapakasakali ako na baka mapansin mo ako. Mahawa ka sa akin. Ayaw, trabaho. First time lang nangyari sa akin kung ganito. Sa'yo lang. Sa'yo, sa'yo lang. Kasi sa'yo lang ako nagla-live. Ayan na ako sa'yo, pati sa asawa mo, pati sa anak mo. Lahat ng page na like ko, pinapalo ko yan. Nandito lahat Sinisin lang ako. Meron pa dito business chat. Eh, maliban doon, ano yung pinakakatibayan mo na talagang legit yung account na sila talaga yung nag- -gab. May subscription po siya, 55 pesos. Sasabi ko oh. nga po nung wala. followers doon na nakita mo sa account? Million ko. na po. Ah, so ibig sabihin legit? Hmm, 6 point. Parang nakalagay mo tayo na yung 6.9 million. And yung account na yun? Opo, yung po. Tapos dun sa 1 minutes Updates, ipinilda ko boss. Ito o. Inano nila ko? Blinak niya po ako. Ito po yun o. Sabi ko, nagreklamo ko. Yan yung huling-huling kong pinaw sa kanya na nagreklamo ko. Sabi ko, nakuhaan ako ng pera. 4 o'clock ng hapon yun. Um, tatlong araw na ngayon kuya. So, tatlong araw na kami na anak ko nagtitis. Hindi kumakain. Kumakain naman kami pero bigay sa ibang tao. First time ko nagtatrabaho pa ako sa science kuya. Call center ako. Pinapost ko pa yung mga post nila. Sinishare ko pa yung mga share nila. Tapos ito lang magbabala ako. Maliit lang na halaga yun eh. Ipang-rolling ko yun. Hindi naman ako mukhang mukhang maluloko. Ay, ano ba nawala yung pera niya? Opo. Oh, oh, Saksakan niya yung Zikas galing, sa Zikas oh, galing. Baka sabihin, na, uh, na, baka sabihin nila nagdadrama ka lang. Ano ba yung... Hindi po ako nagdadrama. Ayan mo yan. Ito po ang ebidensya ko. Ayan po ebidensya. Alam nila, nila, nila yan, nila, nila, yan nila, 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 may mga business chats sila. Click mo, click mo nga ma'am. Ano man nakalagay? Click na, i-click ba? Ito, nakalagay po. Ayan po. Ayan. Awa mo si Kiki Major Cruz. Yung ano, yung pinakaunang unang unang chat nila. Ano yung unang-unang conversation? Oh, sabi po, ito po, oh. Screenshot ayan. yung balance oh, mo. Ah, oh, yung Noong una, sabi ko, ang ang balance ko lang 8.75 cents. Sabi niya, hindi, gumawa ka ng paraan. O, oh, pwede isang libo, pwede dalawang libo. I-screenshot natin yan. Tapos, ang sabi ko, sige, manghihiram lang hey, ako. Oh, po wala lang po kasi yung load. Ayan po, ayan po, yung sabi niya. Ayan po, ayan po. Ah, parang raffle siya. Raffle. Kaya na chance. So, yan po. Kunti magiging 10k. Yan ano yan eh? Sugal? Oh, sugal, sugal. sugal. Basta screenshot mo lang, isi-send namin sa'yo. Sabi ko 5 years uh, okay. na po. Okay. Na, okay. Hindi, hindi po ako ay, nagsugal. Ang sabi niya lang po. Style, style sugal, sugal lang. Kasi sabi, di ba, nararapol yung ano mo. Hindi, eto na yung huli, kuya. Pero sabi niya. Pero bakit na pinuha yung... Kaya ay, nga yun po, yun nga po eh. Ay, oh. Sabi ko nga, ang sabi niyo po sa akin, itatimes niyo yung pera ko. Kaya sabi ko, gumawa ako ng paraan. Nag-cash in ako. Ano yung binanod mong app? Shinto. Shin po. Shin up? Shin, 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 Shin up. Yun yung ano, sugal na ano, di ba? O, sabi niyo, screenshot. Ang po lahat yan. Hindi ko binubura. Yung sugal na ano. Tapos sabi niya, i-screenshot mo lang may ilalagay kang code. Tapos nilagay ko po yung code. Tapos piglang sa sabi, ano, may merong pang king Marky pa yun eh. May king Marky pa yung pinalo ko doon. nakalagay. Tapos biglang sabi ko, ayoko na, ayoko na magtiwala sa inyo kasi sabi ko magpapa-download kayo ng Shin. Pagkatapos sabi niyo eh, isasama sa raffle. Samantalang sinabi niyo screenshot lang ng balance nyo do-double namin yung pera niyo. Ako wala ako sama kay Boss Wamos kasi followers ko na siya. Alam ko kung paano siya nag-exceed. Pero sa akin lang, kuya, pinagpaguran ko po yung pera na yun. Sumugal po ako sa inyo. Alam ko matutulungan niyo ako. Dalawa yung college mong anak. Isa high school ako lang mag isa. Nagtatrabaho sa call center na floating kami. Kaya yung pera, huling-huling pera ko, ininegosyo ko na lang sana. Sumugal ako sa inyo. Alam ko totoo kayo. Sinisin niyo lang po yung message ko hindi ko pa sinasabi at pumunta na ako dito kasi wala na ako makukuha ng paraan pa wala akong asawa